So ayun guys, welcome at dito na naman tayo sa ating travel. At siyempre nandito tayo guys sa lugar na napakaganda. Napadaan tayo dito guys sa, ayan, mangroves. Ang ganda oh. So yun, nagandaan na ako guys, sobrang linaw ng tubig. High tide ngayon. So ito, sarap maligo oh. Sarap maligo dito guys oh. Guys, welcome ulit dito sa ating travel at nandito na naman tayo sa napakagandang lugar. Siyempre dito yan sa Fort Santa Cruz dito sa bayan ng Taytay, Palawan. So yun, ang ganda guys. Gustong gusto ko lang dito yung mangroves, no. Tuwing napapadaan ako dito talagang, ayan, ang ganda tingnan, no. Tapos makikita mo ang linaw ng tubig dyan hanggang doon. Oh, pag high tide ganyan, pwede ka maligo dito. Oh, kailangan lang mag-ingat kasi mabato. So yun guys, panoorin nyo na lang yung ating video ngayon. At sana mag-enjoy po kayo. Ayan. Ayan, kung makikita natin yan. Oh, walang barko ngayon. Minsan may barko yan dito. Nakadaong. Ganda. So ayun guys, welcome at dito na naman tayo sa ating travel. At siyempre nandito tayo guys sa lugar na napakaganda. Napadaan tayo dito guys sa, ayan, mangroves. Ang ganda oh. So yun, nagandaan na ako guys, sobrang linaw ng tubig. High tide ngayon. So ito, sarap maligo oh. Sarap maligo dito guys oh. Ang linaw ng tubig. Ayan, kung makikita nyo, sobrang linaw. Kitang kita yung ano, yung batuan sa ilalim. Yung mga ano, mangroves natin guys, may ano, mayroong bulaklak. Ito kung makikita natin guys. Ayan, may mga bulaklak yung mangroves. Napakalinaw ng tubig guys oh. Ayan, ang ganda ng ano, kung makalangoy lang ako, gusto kong lumangoy dyan oh. Papasok dyan. Linaw, ang linaw ng tubig, kitang kita yung ilalim oh.
Yan, lakad tayo dito guys. Hanap tayo ng maraming magagandang pwedeng makita. Ayan o. Ang linaw. So yun guys, ang ganda ng lugar. Hanggang doon. Lipat tayo dito guys sa kabila. Ayan, kung makikita natin dito, sobrang ganda. So yun guys, enjoy natin. Ang ganda ng lugar. Sarap maligo dito guys, sobrang linaw ng tubig. Kitang kita mo talaga yung ilalim. Ayun oh.
Ayan, oh, mayroong bunga yung bakhaw. Propagules. Nalaglag yan, guys. Oh, kung saan man siya, ano rin, padpad, doon siya tutubo. Yan. Yan yung magiging bakhaw ulit. Dadahon yan pag nakatusok sa putik. So, yun guys, hanggang dito na lang yung ating video for today. Sana nag-enjoy kayo, no? Yan. Sobrang ganda.